Hello guys. Hello. Nag-away kami ngayon dahil sa sigarilyo. Sabi ko 2 hours, pag hindi ako umubo, <coughs> mag-stop ka ng sigaret. <coughs> Yan. Nandito kami sa Turkey side, guys. Walang pasok pa rin. Bukas pa ang pasok. So, inikot namin yung Turkey side, guys. <coughs> May mga tindahan pa rin pala dito, oh. Yan, oh.
Buradan sesleniyorum. Buradan sesleniyorum.
May nag-ano, yan, oh. Ano kaya yan?
İşçinin, emekçinin ücretinden para keseceğim, sermayeye vereceğim.
Papalapit kami ng papalapit.
Tasarruf edeceğim.
Yan, guys.
Sayın Maliye Bakanı, tasarruf edeceğin yerleri sana 50 defa anlattım. Anlamadıysan yarın gel bir daha anlatayım.
Ayun na siya, guys, oh. Inunahan na niya talaga ako. Nag-away kami dahil sa ubo ko. Sabi, dahil sa sigarilyo niya. Sabi ko, 2 hours, pag hindi ako nag-ubo, mag-stop ka ng sigarilyo. Tingnan natin, guys. Ayan. Yes, I'm coming. 1 minute. May ano dito sa Turkey side, guys, oh. Ah, maraming tao, guys.